Auto Car Reviews narito para muling balikan ang isang kilalang sasakyan sa Pilipinas, ang bagong dalawang libo't dalawampu't anim na Mitsubishi L three hundred. Kung iniisip ninyo kung sulit ba ang upgrade o kung ano ang kabuoang karanasan nito sa kalsada, samahan ninyo akong tuklasin ito sa masinsinang review sa wikang Pilipino. Simula pa lang sa labas, kitang-kita na may konting pagbabago sa disenyo. Ang grilya ay may bagong chrome accents, mas modernong pattern, at mas malalim na pag-ukit sa mga linya ng katawan. Hindi sobra, pero sapat para magmukhang mas bago at may karakter. Ang tangkad, lapad, at haba ng katawan ay halos kapareho ng nakaraang modelo, upang mapanatili ang pagiging praktikal sa paggamit bilang commuter van o transport vehicle para sa negosyo. Sa katunayan, para sa Pilipinas, ang L three hundred ay inilalagay sa presyo na nagsisimula sa humigit kumulang walong daan at dalawampu't siyam na libong piso para sa cab at chassis configuration. Pumasok tayo sa loob, simple ngunit functional. Hindi ito isang luxury van, at hindi rin inaasahang maging ganoon. Pero ang twenty twenty-six L three hundred ay may ilang dagdag na kaginhawaan, may U S B port, o input, isang basic na audio tuner system, at puting ilaw sa instrument cluster. Medyo limitado ang finishings, plastic ang karamihan sa dashboard, ngunit para sa layunin nito, transportasyon at negosyo, ay tumutugma naman ito sa inaasahan. Ang upuan sa harap ay medyo matigas at diretso ang suporta, pero functional at madaling linisin, isang mahalagang katangian para sa mga sasakyang madalas gamitin para sa pandaigdigang operasyon. Tungkol sa makina, ang twenty twenty-six L three hundred ay may dalawa tuldok two gitling L I T R O labing-anim na valve D O H C turbocharged diesel engine, modelong four N one four, na may intercooler, na sumusunod sa pamantayang Euro four. Sa deklaradong specs, nagbibigay ito ng disenteng performance para sa klase nito, sapat para sa mabigat na karga at sa mga rutang medyo mahirap. Ang power output at torque ay hindi laging ipinapalabas sa promotional specs, ngunit sa mga promos makikita na ang variant na may F B body at dual aircon ay may output na humigit kumulang ninety-eight horsepower at torque na two hundred newton meters. Sa paggamit sa totoong kalsada, maaaring medyo mabagal sa pag-akyat lalo na kapag puno ang karga, pero kung tamang driving style, maingat sa R P M, paglalagay sa tamang gear, ang susundin, kayang kumilos ng maayos ang L three hundred. Sa takbo, ang ride quality ay nakadepende sa karga at kondisyon ng daan. Sa walang load, natural na mararamdaman ang pagkabagalan sa suspension dahil sa leaf spring sa likod at independent wishbone coil spring sa harap.
Kung may karga, mas maganda itong mag-perform, mas madali nitong kayang dalhin ang bigat kaysa sa mga mas maliit na van. Sa mga kalsada ng Pilipinas na minsang lubak at uneven, pakiramdam mo'y may konting pag-alog, lalo na sa likod, ngunit hindi ito labis na nakakairita sa bilis na pang-business use. Isang mahalagang punto ay ang kakayahan sa pagdadala ng pasahero o karga. Sa F B body version, full body, ang L three hundred ay may kapasidad na humawak ng labinlima hanggang labimpitong pasahero, depende sa seating configuration, habang may espasyo pa para sa bagahe. Ito ay nakaposisyon bilang transport vehicle na kayang magtrabaho ng husto para sa negosyo tulad ng shuttle service, transport sa mga ruta, o delivery vans. Ang presyo para sa variant na may dual aircon ay nasa isang milyon at tatlumput siyam na libong piso, ngunit may promo na discount na P isang daan at dalawang libo, gawing presyo siyam na raan at tatlumput pitong libong piso, para sa ilang dealer. Pagdating sa safety features, hindi rin ito sasabihing kompleto tulad ng mga modernong passenger S U V, pero mayroon itong mga pangunahing katangian: may seat belts, lap at shoulder, para sa harap, may halogen headlamps, at matinong visibility. Hindi ko nakitang may advanced driver assistance system sa standard package tulad ng lane assist, blind spot monitoring, sa specs na inilathala, kaya sa safety ay dapat maging maingat ang driver lalo na sa masikip o mabilis na trapiko. Sa fuel economy, sa specs para sa F B Body Dual A C variant, ang pinagsamang fuel consumption ay tinatayang fifteen point four three kilometers per liter. Para sa isang diesel van na may ganitong laki at kapasidad, medyo may magandang balanse ito kung mapapakinabangan ng maayos. Siyempre, sa mabibigat na karga o pagmamaneho sa matarik na rampa, bababa ang efficiency nito, pero ito ay inaasahan. Tungkol sa presyo at promos, gaya ng nabanggit, may diskwento ang dealer para sa twenty twenty-six L three hundred F B Body Dual A C na P isang daan at dalawang libo, kaya bumaba ang effective price mula isang milyon at tatlumput siyam na libong piso patungong siyam na raan at tatlumput pitong libong piso. Ito ay nagbibigay ng dagdag na insentibo para sa mga naghahanap ng bagong van para sa negosyo, lalo na't kasama pa ang ilang freebies gaya ng registration, insurance, at iba pang perks depende sa dealer. Sa kabuuan, ano ang masasabi ko sa twenty twenty-six Mitsubishi L three hundred? Para sa mga negosyo na kailangan ng matibay, simpleng van para sa transportasyon o karga, ito ay isang solidong pagpipilian. Hindi ito sasabihing elegante o marangya, ngunit ang halaga nito ay nasa pagiging reliable, madaling pag-maintain, at practicality.
Ang ilang drawbacks ay ang medyo basic na interior, kakulangan sa advanced safety features, at performance limitations kapag sobra ang karga o sa matarik na lugar. Pero sa presyo at kakayahan, nagbibigay ito ng magandang value lalo na sa setting ng Pilipinas, kung saan maraming ruta at negosyo ang nangangailangan ng maaasahang sasakyan. Sa pagtatapos, kung kayo ay nagbabalak kumuha ng dalawang libo't dalawampu't anim na Mitsubishi L three hundred para sa negosyo o transport use, dapat niyong isaalang-alang ang ruta ninyo, kalagayan ng daan, at kung gaano kadalas ninyo ito gagamitin ng mabigat. Subukan ninyo ito sa test drive, pakiramdaman ang real-world performance, lalo na kapag puno ang karga. Ako sa Auto Car Reviews, sinisikap kong bigyan kayo ng makatotohanang pananaw, at para sa akin, ang L three hundred dalawang libo't dalawampu't anim na ay isang sasakyang hindi glamoroso, pero hindi rin nawawala ng kabuluhan sa praktikal na mundo ng transportasyon. Hanggang sa susunod na video, salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-subscribe at i-like para sa iba pang car reviews.